Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ito po mga kababayan, pag-usapan po muli natin ito pong mga D D S na nagpakalat nga po ng uh, fake news tungkol po sa I N C. Na ito nga pong I N C ay magkakaroon daw po ng rally sa January thirteen, twenty twenty-five. Totoo po kaya ito mga kababayan? Alam niyo po ba kung sino po mga nagpakalat nito? Unang-una po, nag-post po nito ay si ah, John Lee, mga kababayan. Sa kanya po ito nanggaling. Tapos pinost na nga rin po ito ni ah, Harry Roque, Jason Sa. Ayan po, at maging ito po si Doctor Tony Leachon. Pinost po nila yan. At pagkatapos nga po ay blinag na po ito ng mga D D S vloggers at pinakalat na nga po ito sa lahat ng social media. Pero ano po ngayon ang mangyayari mga kababayan sa kanilang fake, fake news? Nasupalpal po sila mga kababayan. Napahiya po sila sa kanilang ginawa. Napahiya sila ngayon sa taong bayan. At lalong-lalo na, napahiya sila ngayon sa Iglesia ni Cristo, mga kababayan. Sapagkat nagpahayag na po ang Iglesia ni Cristo na ito po palang pinost ng mga D D S na ito ay walang katotohanan. Hindi po ito totoo. Ito po, pakinggan po natin si ah, Kajin Soberjaga at ito pong si ah, Nelson Lubao ng Net twenty-five, Kaganang Mamamayan. Ito nga po, sinabi nga po nila na ito po ay ah, hindi pa opisyal, wala pang ipinapahayag ang I N C tungkol po sa sinasabi niyang rally. Ito po, pakinggan po natin mga kababayan.
May mga nagtatanong eh, mga, may mga nakapost kasi sa Facebook. So, hindi na po namin mabanggitin kung ano man yung, kung ano man po yung nakikita nyo, eh again, wala pa pong kumpirmasyon sa amin.
Mm-hmm.
Ano, wala pa po.
Hintayin nyo yun.
O yan nga po mga kababayan. Narinig niyo naman po siguro ang sinabi ng dalawang anyos angkor ng Net twenty-five na si Ka Jin Suberjaga at si Ka uh, Nelson Lubao. Wala pa pong kumpirmasyon Na magsasagawa nga po ng rally ang I N C sa January thirteen, twenty twenty-five. Katulad po ng ipinapakalat nitong mga D D S na ito. Ito, mga kababayan.
Ano, official.
Standby po kayo.
Oo.
Oho, at uh, ay, kung sa iba kasi masyado excited, no, son eh.
Oo.
Opo, huwag kayo masyadong excited. Importante, maihahanda natin ang lahat ng bagay.
Mm.
Ano ha?
Oo, yun importante.
Alam ko po, marami excited sa inyo, pero eh, baka mamaya eh, uh, mali pala yung may post natin, ano pa man, ano ha?
Yes.
O kaya naman eh, baka, yun o,
Wa- Pinangungunahan kasi ng iba eh. Halimbawa, nag
O, yan. Pinangungunahan po kasi talaga ng mga D D S na ito, mga kababayan. Wala pa palang kumpirmasyon, walang inihayag ang pamunuan ng I N C na magkakaroon ng rally. Pagkatapos, pinakalat nila ngayon ito. O, pinakalat po ito nila Harry Roque, Jason Sa, Doctor Tony uh, Leachon, at maging itong si John Lee, na ito pong si John Lee ang unang nag-post niyan. Isa po itong negosyante na kilala po itong Duterte supporter, mga kababayan. Pagkatapos yan na nga po, blinag na po ito ng mga D D S vlogger. Kalat na kalat po ito, mga kababayan. Katulad nga pong isang D D S na ito. Ito, panoorin po natin itong D D S na ito.
Duterte lang malakas. V P Sara lang malakas. January thirteen, twenty twenty-five. Official rally ng I N C kung saan ito gaganapin sa Luneta Grandstand. Diba? Ito yung sinasabi na historic I N C rally at Luneta Grandstand against injustice. So hindi po ito para sa mga loyalista. Hindi po ito para sa mga pinklawan at dilawan. Tignan mo ang caption, against injustice, yung pangbabastos at ang pangbababoy ng pamahalaang ito sa saligang batas at sa mamamayang Pilipino.
O yan. Kita nyo po mga kababayan, ito pong mga D D S. O, katulad nga po nitong isang D D S vlogger na ito. Hindi daw po rally para sa mga loyalista. Hindi daw po ito rally para sa Pinklawan o Dilawan. Gusto niyang palabasin dito mga kababayan na ito daw pong rally ng I N C ay para sa mga Duterte. O ganito po, ah, magbaliktad ng balita ito po mga D D S.
Itong mga Duterte supporters nito, ginagawa nilang baluktot yung balita. O, ano ba ang stand ng I N C dyan kaya magsasagawa ng rally? Kung matutuloy man ito ha, mga kababayan. Ang stand ng I N C ay para sa kapayapaan. Hindi sila magsasagawa ng rally para suportahan ng si Bongbong Marcos o para suportahan ang mga Duterte. Kundi magkakaroon ng rally para suportahan ang ipinahayag ni Bongbong Marcos na wag nang i-impeach itong si Sara Duterte. O, dahil nga po sa marami pong dapat unahin itong kongreso na trabaho para sa uh, ating bansa. Kasi wala namang kwenta yan eh, si Sara. Pagkakabalahan ng oras, sasayangin ang panahon dyan, gugugol ng salapi dyan para lang kay impeachment na yan. O, di ba sabi ni Bongbong Marcos, wala namang kwenta yan. O, unahin ang mga trabaho para sa ikabubuti ng ating bansa. Ganito po mag-ano itong mga D D S, mga kababayan, magpakalat ng fake news. Ito pa, sa mga ah, kapatid, marami pong nagpapanggap ng mga D D S, nagkukunwari pong kapatid. Gaya nga po ng ipinakalat na ito, itong balita na ito. Marami po ang nagko-comment doon sa comment section sa mga post na ng mga content creator, ng mga vlogger. Mababasa nyo doon mga nagko-comment. Sinasabi kapatid, sinasabi nila ron, sa amin po, may natanggap na kaming tagubilin. Natuloy nga po ang rally. Halos ganun po ang kanilang komento. O kahit nga po sa isang post ko doon eh. Nauna kong, sa una kong vlog, may nag-comment doon. May natanggap na daw po silang tagubilin. O, samantalang wala pa palang tagubilin. O narinig po ninyo sa una natin ating video na sinabi ni uh, ng Net twenty-five Anchor na sina uh, Jean Suberdiaga at Nelson Lubao na wala pang natatanggap na pahayag ang I N C tungkol dito sa gagawing rally na sinasabi ng, ano, ng mga D D S na to na sa January thirteen daw. O.
Kaya mag-iingat po kayo. Kaya sa mga content creator, sa mga vlogger dyan na nag, uh, nagko-comment na nagkukunwaring I N C, na may natanggap na daw silang tagubilin, eh hindi po totoo yan. Nagpapanggap lang po ang mga yan. Ginagamit pa ng mga D D S na ito ang I N C. Nagkukunwari. Tuloy natin.
Inuulit ko, ito po ay laban sa gobyerno, sa kanilang pagiging ganid sa kapangyarihan
O yan. Tingnan nyo kung paano anuhin itong vlogger na ito, mga kababayan, itong D D S na ito, na yung rally daw na gagawin ng I N C ay laban daw ito sa gobyerno. Ganito po sila manira. Ganito, ganito po sila gumawa ng fake news itong mga D D S supporters na ito. Sanay na sanay po sila sa kasinungalingan, mga kababayan. Sanay na sanay silang gumawa ng kwento. Oh. Kaya imbis na makahikayat sila ng mga supporters nila, eh lalong maraming nagagalit na mga Pilipino sa pinagagawa ng mga ito. Dahil puro kasinungalingan ang mga pinagsasabi. O, mga D D S, o, talagang nabubuhay sa kasinungalingan ng mga ito, mga kababayan. Tuloy.
na wala na sa tamang katinuan. Kaya magsama-sama tayo kasama ang I N C, iba't ibang evangelical group at ang Hakbang ng Maisog. Kaya inaanyayahan ko kayo na ilagay nyo na po sa inyong kalendaryo para sa unang taon, January thirteen, twenty twenty-five, magsama-sama tayo sa Luneta Grandstand para ipakita natin ang puwersa ng mga Pilipino na tumututol sa pamamalakad ni Martin Romualdez at ni B B M Bangag. Kaya maraming maraming salamat sa
O, kita nyo, ganyan po talaga magsalita itong mga D D S, mga kababayan. Bangag daw. O, hindi yan ano eh, talagang bukang bibig na nila na tawagin si P B M na bangag daw. Pero hindi naman nila mapatunayan. Hanggang ano lang sila eh, hanggang bukang bibig lang, nasanay na sila sa ganyang pananalitang ah, hindi kaaya-aya. Palibasa kasi ang mga pinagtatanggol ng mga ito, eh, sanay na sanay din sa mga pananalita, sa mga pagmumura, o, Kung mga ano sa ano, para bang hindi mga professional. Ang ipinagtatanggol kasi ng mga ito, mga ano eh, mga palamura. O kaya ganito rin ang mga ano, yung sanay na sanay silang, yung lumalabas sa kanilang bibig eh, talagang nakaka, ano, oh, nakaka, kumbaga sa ano, maiinis na eh. Sa ganito mga panalita. O bakit? Napatunayan nyo ba na si P B B M ay bangag? O, sila, pinakalat din kasi nila mga kababayan, kung natatandaan ninyo eh, na gumawa pa sila ng video, pinakita doon, ako, si, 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 ano, si P B B M daw, yung sumisinghot doon. O, eh, napatunayan, sinuri pa ito sa ibang bansa ng mga eksperto, pero napatunayan, isang ano, fake yung ginawa nila. O. Hanggang bukang bibig lang ang mga ito eh. Wala naman kayong mga ebidensya. O, tuloy natin ang kasinungalingan ng taong ito.
Magsama-sama tayo sa Luneta Grandstand para ipakita natin ang puwersa ng mga Pilipino na tumututol sa pamamalakad ni Martin Romualdez at ni B B M Bangag. Kaya maraming maraming salamat sa suporta at pagpapakita ng tapang ng I N C para lumaban sa pagiging injustice ng gobyernong ito sa mga Pilipino.
Nanguto ka pa. Hindi mo mauto ang I N C eh.
Ito po si Waray Laban. Kung bago ka lang sa aking TikTok, Facebook, and YouTube, follow for more.
O yan, naganyaya pa mga kababayan. Kung ganito rin lang yung content creator ang ipapalo nyo, ang pakinggan ninyo mga kababayan, ay huwag nyo nang ipalo ito. Huwag na kayo mag-subscribe sa kanyang mga social media account. Bakit? Eh, ang matututo, matututuhan nyo po rito, puro kasinungalingan lang eh. Matututo kayo magsinungaling pag ito ang panonoodin ninyo. Oh, puro kasinungalingan lang ang malalaman ninyo sa mga ganitong mga vlogger ng mga D D S. O, tandaan po ninyo nito, pag mumukha nito, waray laban. Kababayan ko pa ata ito eh, waray eh. Ako waray din eh. Nag-iingganyo pa. O kaya mga kababayan, huwag, huwag niyo pong pakikinggan yung ganitong mga content creator, mga vlogger. Dahil puro kasinungalingan lang po ang ah, maririnig po ninyo sa mga ganitong mga vlogger. Hanggang sa muli, ito po ang Nards T V fifty-one.